Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, ang ating tatalakayin ay tungkol kay Jomcar ngayon tayo guys. Jomcar ang ating reactionan ngayon guys. Yung pagpunta nila Kalingap Rab, of course si Jomar nandyan. At mayroon silang dalang maraming pasalubong at mayroong big surprise guys in the end. Makikita niyo guys yan mamaya, ang big surprise ng sponsor na to. At i-reveal natin din ang sponsor na yan mamaya din guys sa pamilya, para sa pamilya ni Carla guys. This is just an amazing visit nila Kalingap Rab dahil marami na namang biyaya ang napunta kay Carla at saka sa kanyang pamilya guys. Kasi guys, kaya nga ang love team talaga, napaka-importante yan sa mga vlogs ni Kalingap Rab. Dahil guys, ito ay nakakatulong sa mga pamilya, di ba guys? Kasi maraming nagkakagusto sa mga Kalingap Angels na nagiging love team. Tapos guys, maraming nagpapadala ng mga biyaya sa kanila. So ako talaga, wala pong ano, walang masama sa love team. Saludong-saludo tayo sa mga love team na yan dahil nakakatulong talaga sa pamilya ng mga beneficiaries na nasa love team, guys. At the same time, guys, nagkaka-views si Kalingap Rab, syempre. At yung revenue na yan ay napupunta sa mga, siyempre sa beneficiary din at sa mga beneficiary na ang kanilang mga views ay hindi masyadong malaki. So, para ano even, di ba guys? So, para win-win situation yan. Sa both sa beneficiary at sa channel ni Kalingap Rab at marami pang matutulungan. So, ngayon guys, ang ating ipapakita ay yung pag-uusap nila Carla at Jomcar after not seeing each other for over a week dahil nga nasa Hong Kong si Jomcar. Yon, nangumusta si Carla sa kanya. Tingnan natin guys sandali ang kanilang usapan dito at ating re-reaction na next.
Oh, walis lang.
Ayun po.
Ayos naman kami.
Sino pong kasama mo?
Andun sila Kuya Rab, tas yung ibang K-boys. Isang linggo pa lang akong nawala. Parang lalo kang gumaganda.
Parang hindi naman.
Oo, kaya
Kayo po, kumusta po ang Hong Kong?
Hong Kong, actually, sobrang ganda dun eh. Actually, dami nagsusuporta sa'yo dun. Kaso sayang wala ka. Ako lang nakita nila.
Oo nga po, nakakatawa.
Oo.
Napanood ko nga po.
Napanood mo?
Naiyak nga po ako.
Ba't ka naiyak?
Sobrang saya po kasi kahit wala po ako dun, daming naghahanap.
Bakit? Dami talaga naghanap sa'yo. Sayang. Siguro next time, balik tayo. Kasama ka na. Oo. Request natin kay Kuya Rab mo. Nay! Ayos lang, na-miss ko kayo ah. Hindi niyo ba ako na-miss? Eh! <laughs> Pero, bali, bakit, Nay?
Nag-alala po kami, nakita ko yung ano po, yung kotse mo sa ano nasunog.
Ay, oo nga po, Nay.
Sa
Grabe, updated po kayo na, Nay.
Nakita ko po sa ay, kawawa naman si ano si Jomar.
Siya nga po.
Ingat, ingat lang.
Salamat po. Buti nga, hindi po na ano. Kunti lang naman po yung nadamay dun. Yung sa ano lang man, yung sa stereo, yung music po. Pero bali na, meron po pala kaming dala po na pasalubong po. Para kay Carla at sa inyo na rin po.
Salamat po, Kuya Rab. Salamat.
So yun guys, nakita natin ang pag-uusap ng dalawang lovebirds. Over one week na silang di nagkikita, di ba guys? So sabi nga ni Jomar, <laughs> guys, nabubulol ako, Jomar, Jomcar. So Jomar, na ano nga, over one week siyang di nakita, pero para daw lalong gumaganda si Carla, di ba guys? Sabi ni Carla, hindi naman po, sabi niya, di ba? Tatanong kay Carla sa Hong Kong, which is true, di ba guys? Pag nakikita si Jomar, syempre si Carla ay tinatanong kung kumusta siya, di ba guys? Nakita nga daw yun ni Carla, tapos daw yun, ang saya daw niya. Tapos guys, at the same time guys, kasi daw na pinanood nga niya yung Hong Kong trip, di ba? Tapos guys, naiyak daw siya, guys. Napaiyak nga daw siya, sabi niya. So sabi ni Carla, napaiyak naman daw siya sa saya dahil daw ang dami nagmamahal sa kanila sa Hong Kong. Di ba? As di ba? Yung maganda naman ang response ni Carla dyan. And plus, it's good to know na talagang siya ay talagang up to date sa mga nangyayari sa mga projects sa Kalingap tayo, yung, lalo na yung Hong Kong trip na yon, di ba? At saka si Carla guys, lagi siyang nasa live ni Kalingap Rab yan. Lagi siyang naka-support, di ba? So yun guys, so nakita natin yan, sabi nga ni Jomar, kung itutuloy yung ano na to, na maraming ang pasalubong. So makikita natin guys ang mga pasalubong na yan. Mamaya papakita natin actually next. Tapos nakita din natin dyan ang conversation ni <laughs> conversation ni Jomar sa nanay ni Carla. Alam mo, ang bait ng nanay ni Carla tsaka yung pamilya niya, no? Yun guys, talagang parang sports lang si nakalimutan ko na ang pangalan ng nanay ni Carla. Pero sports lang siya sa mga nangyayari, di ba? So yun, parang nagkaka-cool point si Jomar dito eh. Kasi nga sabi niya, no, may dala daw pasalubong. Nagungumasa nga si Jomar sa nanay ni Carla. Tapos sabi niya kung na-miss daw ng nanay niya si <laughs> Jomar. Diba? Nagpapa-cool points talaga si Jomar na to ah. So yun guys, sabi nga niya marami silang may pasalubong na binigay ang mga Hong Kong supporters sa kanila. Yun na yun guys, diba? So ang next naman nating ipapakita yung mga gifts na pinadala ng ating mga kababayan. At ang dami guys, grabe oh. Tingnan natin, pakita natin guys sa inyo ang mga gifts na to.
Sa'yo, Kuya Jomar, sa pagdala.
Welcome. Ay.
Nabalitaan ko nga po nag-iyak daw kayo eh.
Bakit? Ikaw, ang dami mong nababalitaan. Kailan mo nabalitaan yun?
Sa mga supporters po.
Kailan yun?
Ah, wala yun. Ano lang talaga yun. Siguro ano, dala lang ng ano, stress, pagod. Tapos, syempre, namiss kita.
Sige po, buksan na po natin.
Grabe naman. Di mo ako namiss? Wala man lang reply. <laughs> Sige na, buksan.
So much po.
Halos lahat para sa'yo eh. Sige, unahan na natin. Ito muna unahan natin. Kasi, ewan ko kung nakita mo tong... Nakita mo na ba to?
Opo.
Ewan kasi mga kumalat na picture na ano eh. Na <laughs> tawag dyan. Dala-dala ko to, kapatid daw to ni Jumjum. Sige, gusto mong pangalanan. May ipapangalan ka? Ako parang...
Kayo na po mag-isip.
Ako na, ako ulit. Siguro, since babae naman to, Lala.
Ba't po Lala?
Ano kasi, Carla, Lala. Ano, Karkar? Gusto mo Karkar? Mas maganda yung Lala. May Jumjum, may Lala. Ganda, no? Okay ka ba dun sa pangalan?
Ganda po.
Sige po. Ito, tabi mo na.
Thank you po.
Sige.
Ay.
Kaya mo ba? Uy.
Skirt.
Ah, skirt.
Thank you. Panyo, baby.
Uy, may binabot to.
Ay po.
Ay, thank you. Oh. Basta mo na kita, pinag-initan ka. Bakit?
Para sa'yo po yan.
Para sa ito, eh, dapat sa akin number eh. Para sa'yo yan. Yeah. Ah?
Ay, sige po. Kunin na lang po kita ng bago. Po. Thank you.
Salamat po.
Thank you po.
Ito ko muna ito si Lala ha. Oo. Ano ba nakakamiss na mag-unbox kasama ka? Oo. Sige, sige.
Grabe guys, ang daming gifts ha. Sabi ni ano, of course tinatanong na naman ni <laughs> Jomar. Ang kulit talaga ni Jomar na to. Kung na-miss daw siya ni ano, ni Carla, di ba? Siyempre naman, alam ko deep inside na-miss naman ni Carla si ano eh, si Jomar, di ba? Sabi niya daw, nabalitaan ni ano, <laughs> ni Carla. <laughs> Ni Carla na daw umiyak daw si Jomar, di ba? So sabi niya, ba't mo na, paano mo na daw nalaman yon yung mga ano daw, yung mga <laughs> supporters. <laughs> Si Carla talaga up to date kay Jomar, no? Wala tayong magagawa dyan. Siyempre, yan ang kanyang love team. Di ba guys? So yun nga, sabi niya, ang reason daw ni ano, Jomar, baka daw na-stress siya, di ba? Sa trip na yun, na-stress, at dapat tsaka daw na-miss niya si Carla. <laughs> Si ano, pag miss ang ano eh, missing ang tanong ni Jomar, talagang si ano, si Carla talagang iwas siya eh, iwas siya sa sagot. <laughs> Pakipot pa talaga si Carla dyan eh. Tapos sabi niya nga, sabi niya, na-miss niya daw si ano, na-miss niya lahat, di ba guys? Siyempre, hindi siya magsasabing ano, si Jomar lang, <laughs> di ba guys? <laughs> So yun, na-miss niya daw ang lahat. Yun nga, pati si Ate Joy niya, siyempre, di ba? Kasi si Joy Diwata kasama sa, ano ba yun? Sa trip. So next time, sabi nga ni ano, di ba? Sana makasama na siya, magkaroon na ring passport. Ngayon guys, yung nakita natin yung mga gifts. Grabe, ang dami mga gifts ni Carla. Nakita nyo guys, pawis na pawis ang dalawa dahil ang init yata sa loob ng bahay <laughs> nila Carla. <laughs> Noong una pa pumunta sina Kalingap Rab, doon talaga mainit na guys, di ba siya, di ba? So, mainit talaga sa loob ng bahay nila Carla. Kaya talagang need na need na talaga ang next na pabahay talaga. Sila dapat ang next na pabahayan. At sila guys ang next na magkakabahay na. At yung magkasabay yung kay Carla at kay Super Mac. Di ba guys? So, yun nga guys. So, yun, nakita natin yung mga gifts. Meron pang Longchamp yan guys na bag. Alam mo guys yung Longchamp, ba't ako nabubulo na naman? Yung Longchamp guys, yan ay magandang bag yan. Medyo may kamahalin din yan guys. Pero ang cute, yung mga clothes. Ang dami pa at iba't iba pa. Hindi ko na guys maisa-isa yung mga gifts kasi ang dami, sobrang dami. Yung mga jacket, di ba guys? So yun guys, ang gandang tingnan ng ano nila, di ba? Tapos dahil nga ang init, <laughs> may bimpo pa na binigay yung kapatid niya, no, para ano, para gamitin dapat ni Jomar, pero ginamit niya kay, syempre kay Carla, di ba? Gentleman si ano eh, <laughs> si Jomar. Si Jomar, napapatawa ako sa kanya guys, kasi ang kulit niya. So yun guys, ang next naman nating ipapakita sa inyo guys, ay yung ano, yung tungkol sa ano, <laughs> sa conversation nila na tinanong ni Jomar kung tumaba daw siya. <laughs> Yeah, pagkikita ko ano guys sa inyo ah, kung ano, tsaka yung tungkol kay ano, kay Coach. <laughs> Di ba guys, naalala niyo yung coach, di ba? Ano yan, naging controversy, di ba? So, tingnan muna natin guys ito ang papakita ko sa inyo guys. And tapos mag-reaction tayo next.
Busy. Pero seryoso nga, tumaba ba ako?
Opo, double chin ka na nga po eh.
<laughs> Ah, parang nililitok ka na din. <laughs> Hindi, nagpapapayat ako. Tsaka dito naman. Pabihira, magpapayat talaga ako. Coach! Sabi, pataba na daw ako, magpapayat na ako. Coach, ay, mali. Hindi pala. Wag na coach, wag na coach. Hindi sa'yo. Papapayat ako pero hindi sa'yo. Baka umiksena ka pa. Kay coach?
Sino nga po si Coach?
Si coach, di mo alam?
Hindi po.
Grabe, nag-trending yun eh. Ah, hindi mo alam?
Huwag mo na alamin. Okay? Ikaw nga, tanungin nga kita. Ikaw ba, mahilig ka ba sa macho?
Opo.
Oh?
Yung, kasi po, maalaga sila sa katawan, tapos may disiplina sa sarili.
Oh? Malaga din naman ako sa katawan ko ah. May disiplina naman ako. Medyo, mahilig lang kasi ako sa unli rice. So, babawasan ko na yun. So, hindi ba ako pogi sa paningin mo? Grabe ka. Nasaktan ako dun. Di ba ako pogi? Ayaw mo ba sa mga ganong katawan?
Okay naman po, ah. Cute nyo nga po.
Ay, mag-cute.
So, yan guys, nakita nyo na, di ba? So, yun, sabi nga ni ano ba yun, <laughs> si Jomar, kung tumaba daw siya. Sabi ni ano, nag-double chin na daw siya. <laughs> Nagdo-double chin na nga siya, di ba? So, ngayon guys, sabi ni Jomar, sabi niya, magpapapayat daw na siya. Sabi niya, coach, sabi niya, gusto na tumaba na daw siya at gusto niya magpapayat. Pero sabi, ay, wag na palang coach, <laughs> sabi niya. Baka daw umeksena pa si Coach. Kasi di ba guys, si Coach, may gusto kay ano, kay Carla. Parang competition ni ano yun eh, ni <laughs> Jomar. Sige guys, tapos tinanong ni Jomar kung kilala niya si Coach. Sabi niya, hindi daw. Hindi mo alam, sabi niya, nag-trending nga to. Sabi niya, di ba guys? So tapos guys, yung tinanong niya si Carla kung mahilig daw siya sa ano, sa macho. <laughs> At guys, napapatawa talaga ako kay Jomar, sa totoo lang. Sabi ni Carla, oh, okay naman po, sabi niya, di ba? Kasi daw, tinanong ni ano kung bakit, sabi niya daw kasi madisiplina <laughs> ang ano, yung ano ba, di ba, yung mga macho, madisiplina sa sarili, di ba guys? <laughs> So tapos ni Jomar, sabi niya na madisiplina naman daw siya, madisiplina naman daw si Jomar. Mahilig lang talaga daw siya sa ano, sa unlimited <laughs> rice. Guys, napatawa talaga ako sa kanya dito, sa totoo lang. Tawa ako ng tawa nung pinapanood ko to. Diba? Tapos nag-ano pa, <laughs> nagselos pa si ano si Jomar dahil mahilig si Carla sa macho. Eh ano naman daw siya, macho, medyo ng konting ano lang. <laughs> Ah, sige, ano, diba? Jomar, ang advice ko sa'yo, mag-gym ka na. Para magka-ano ka naman, maging macho ka rin katulad ni Coach, di ba? Yun pala ang gusto ni Carla.
See, easy lang naman yan. May gym sina ano. <laughs> Pwede ka naman sumama kay Kalingap Rab, di ba? I'm sure nandun ka na rin, di ba? At guys, nakikita ko talaga yung pawis nilang dalawa. Grabe, ang init sa ano na yon, sa room na yon. So, we're hoping na soon, sa bagay, soon na magkakabahay na sila Carla, di ba guys? So, anong sa inyo guys sa ano na yon, interaction na yon? Talagang natuwa talaga ako kayo. Tawa na akong tawa kay ano, kay Jomar. Ay, tsaka pala guys, si Carla, syempre, dahil mabait si Carla, di ba? Hindi niya makakalimutan magpa-thank you sa mga friends natin sa Hong Kong at tsaka mga sponsors na ano guys, nagbigay sa kanya. So yun, nagpasalamat siya sa mga pinadala. Ang dami guys, grabe no. So yun, ngayon guys, ang ipapakita natin naman, guys, nabubulo talaga ako ngayon. Ewan ko ba kung bakit, parang excited yata ako sa vlog na to. <laughs> Yung nga, sabi niya, no, may surprise siya, di ba? May surprise siya sa family. So, tinanong ni Carla kung anong surprise niya. So, papakita nga ni, ano, sa next, ano natin, sa next videos, papakita natin kung ano ang surprise na yun, guys. Tapos mag-ano tayo, mapag-usapan natin kung anong say nyo, guys.
Ay, punta po tayo doon.
Ay! Ba't po dyan dadaan?
Buti na lang walang tubig.
Thank you po.
Balik tayo, may surprise kami para sa inyo po, sa iyong family. Bali, piringan muna kita tayo ha. Para naman surprise ka po. Ito po ha. Ready ka na po ha?
Oo.
Opo, o, bibilang kami ng tatlo. Tapos, yan po. And 3, 2, 1! Yay!
May bangka na.
Yay! Congrats, tay!
Point of living if we're scared to lose each other? What's the point? Across the
Thank you!
Kuya Rab, salamat Kuya Rab.
ocean, above the clouds,
Congrats, tay! Congrats!
Oo, salamat.
in your presence, I hear. So let
In-sponsor po niyan is yung Team Jomcar 18 po. Kung makita po niyo po.
Oo.
Maraming maraming salamat po.
Team Jomcar.
Thank you po.
Thank you so much po kay Ma'am Cora.
Salamat po.
I can feel
Thank you so much po sa lahat po ng nag-sponsor.
in the sun through the cold night where I close my eyes,
Malaking tulong pang kabuhayan para sa yan, ito po yung panghanap buhay niyo pa. Thank you so much.
I am walking.
Thank you po, Team Jomcar 18.
Ay, po sa inyo. Sa bago niyong bangka, Pangkabuhayan Showcase, no?
Maraming salamat po sa nag-sponsor, Team Jomcar 18.
Yeah.
Tapos kay Kuya Rab. Siyempre, siyang unang-unang pinapasalamatan ko. Kuya Rab, salamat po. Kay mama mo, kay papa mo po, kay Ate Jack. Sa lahat ng Team Kalinga po, pasensya na po kayo kasi ang asawa ko, ano, nahirapan po talaga magsalita.
Okay lang po.
Wala po akong masabi. Sobrang saya. Salamat po sa lahat ng tumulong, nag-effort para sa bangkang ito. Kay Kuya Jomar.
Yan.
Thank you, Nay.
Ay, grabe.
Welcome po.
Salamat.
Dagdag
Welcome po.
<laughs> Salamat kay Tatay Pure, Tatay Robin.
pogi po.
Tapos
Tatay Robin, salamat.
Sir Robin.
sa naghatid po ng bangka namin, salamat.
Oo.
Lalo-lalo sa anak ko. Mahal na mahal ko
Ah.
Robin, salamat.
yan.
Wala naman, basta.
Masasabi ko lang, ano, pagpatuloy niyo yung dalawa, Jomar,
Oo.
Panghanap buhayan.
Carla. Happy ako.
May basbas na po.
<laughs> Happy ako para sa inyong dalawa. Kung ano man halimbawa ang mararating. <laughs>
Nahiya si Carla. Nahiya si Carla.
Kung ano magiging desisyon ng anak ko, eh wala naman ako magagawa.
Guys, grabing surprise ng Jomcar 18, ano? Oh my gosh, guys. Guys, oh my God. Wala na akong masabi sa sponsor na to, guys. Talagang diehard na sponsor sila sa Jomcar. Guys, ano masasabi niyo sa surprise? Grabe, bangka! Di ba guys, alam mo, hindi mura yung bangkang yun, di ba guys? Ang maganda doon guys talaga, what I really was happy about, ay yung ano, para sa pangkabuhayan nila guys. Di ba guys? Kung ano yung mga, yun ang mga great surprises talaga guys na dapat nga nating ibigay sa kanila, di ba? Kasi ang number one guys, maganda ka magkakabahay, pero equally important guys, yung ano, pangkabuhayan. Di ba guys? Kasi marami tayong mga kababayan na may mga bahay nga kung wala namang pangkabuhayan, walang ano, magugutom pa rin sila guys, di ba? So ngayon guys, I'm so happy na ang Jomcar, mega love shout out sa Jomcar 18! Ang aming member sa Team Trulala ay nasa Jomcar din guys, si Sir Win E007. Hindi ko kasi alam yung may isa-isa yung mga Jomcar 18 na members, pero ang alam ko nga guys, thank you sa kanila at ang alam ko guys si ano, Sir Win isa siya doon. So guys, mega love shout out sa kanila guys. Ako talagang saludo, akong saludo sa mga sponsors na talaga ang gusto talaga ay ano, tumulong talaga sa puso, di ba? Mula sa puso. Yan guys, ano masasabi nyo guys? Napaiyak pa nga ako kay ano, sa tatay ni Carla. Talaga naiyak siya guys, ha? Naiyak, ano yun? Tears, ano, tears of joy, di ba? Tears of joy. Ang ganda ng bangka. Nakasulat doon, Jomcar 18. Tapos guys, Si Carla nga maiyak-iyak na rin siya, guys. Nanay niya super ecstatic, di ba? Sino man di masasaya, di ba? Di sasaya sa gift na to. Ito ay ano, pang habang buhay na gift, guys. Again, hindi ko talaga, ano, I can't help but to think nga ang Jomcar 18 para sa pangkabuhayan nila Carla ng tatay niya, di ba guys? So, ngayon guys, hindi ba parang complete niya pag natapos ng bahay, talagang complete. Parang ano yun, parang all around help na ng Kalingap yan guys. Tingnan mo, may pabahay, may pa-scholar sa kanyang education, tapos meron pang bangka, di ba? May bangka pa guys, pangkabuhayan. Kaya nga na ano, na emotional ang tatay ni Carla, which is tears of joy, the whole family. Ngayon nga 'di ba, tuwang-tuwa rin si Jomar dahil nga sa ano, binigay niyang surprise diyan kina Carla. Tapos guys, nakita din natin dito nung nagsalita ang kanyang nanay. <laughs> Ito, gets na gets ko to. Maganda to, maganda, di ba? Tapos guys, ay sandali lang pala yung ano, nung pinakita nga na surprise nga sa bangka, yung tatay ni ano, nakita ko dito, nahalata ko dito na talagang hindi niya nakalimutan i-thank at i-shake hand yung si Kalingap Rab, ng tatay ni Carla. Di ba guys? So that's such a great gesture, di ba? Kahit hindi siya katabi niya doon, talagang nag-effort talaga para i-thank si Kalingap Rab. Di ba guys? Kasi alam ko si Kalingap Rab talagang ano, ecstatic din siya sa gift na yan, syempre, di ba? Tapos guys, yun, nung nagsalita ng nanay ni Carla, yun nagpasalamat siya sa lahat ng sponsors, lalong-lalo na kay Kalingap Rab, kay Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna, kay Jack, lahat-lahat, siyempre kay Jomar, di ba? So sabi niya, ipagpatuloy lang daw nila ang pag-Jomar, <laughs> pag-Jomcar, di ba? Parang may basbas na nga si ano dyan eh, si Jomar. Malay natin, di ba? Hindi natin alam ang future. At least alam natin ang parents ni Jomar, ay ni parents ni Carla, <laughs> ako nalilito, ni Carla, sang-ayon na sa ano, sa love team na to, di ba? Malay natin. Sabi nga ng nanay niya, hindi naman, wala naman siya magagawa sa desisyon kung ano ang desisyon ni Carla. Na hiya nga si Carla, di ba? <laughs> Nanay, sabi niya. So guys, what a fantastic video again tungkol sa Jomcar. Ang daming blessings na naman na dumating sa kanila. Lalong-lalo na nga yung bangka, guys. That's the highlight of this video, which I was really, really ecstatic nga talaga guys para sa kanila. Tapos yung mga pasalubong na ibinigay ng ating mga kababayan from Hong Kong. Mega love shoutout sa ating mga kababayan sa Hong Kong. At ganun din guys, yung nakita natin again, nag-meet na naman sina Jomar at Carla ang kanilang kulitan. Lalo na si Jomar, sobrang kulit. <laughs> Yan guys, sana guys nagustuhan nyo ang ating short video na to. Ako ay masaya para sa pamilya ni Carla at sa kanya. At again, thank you kay Kalingap Rab sa wonderful video na to na naman. Paki-continue to support po, panoorin po ang full video nito sa upload ni Kalingap Rab. At don't forget guys to support ang buong Kalingap na headed by Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, at lahat po ng mga charity vloggers na talagang pagtulong ang kanilang nasa puso. At sana po guys, huwag kayo magsawa sa ating mga reaction videos para po tayo ay may pangtulong sa ating mga kapwa din na kababayan natin na nangangailangan talaga ng tulong guys. Thank you so much. Until next time.